Isang bagong bukas na restaurant dito sa Sulaimania mga kabayan. Pagpasok mo lang dito, bubungad sa iyo ang kumakanta nating mga kababayan. Niyaya kami ni Kadundon dito kumain sa Grid and Grill at dito ko nakita na iba't ibang klase ng sushi. Bibihira lang kasi ako makakain ng mga ganito, kaya sulitin ko na. Last time kasi nakakain ako doon sa Chinua, matagal na yun, so check nyo lang sa mga previous video ko. Wow, ibang klase din ang plating ng sauce ng chef dito. At di At ito naman ang kanilang iba't ibang klase ng mga sushi. Grabe ang ganda at sarap tignan. Ito naman ang pizza. Grabe si Kadundon, parang galit sa pagkain. Sobrang dami yung order at grabe busog na busog talaga ako niyan. Wala akong masabi talaga. At ito naman, kakaibang chef naman dito ginawa niyo, yung nachos at habang binubuhos ng sauce, umuusok talaga siya. So medyo hindi siya kita yung usok niya kasi nga medyo malamig na. Isa din ito sa nagustuhan ko, itong chicken na may uh, sesame na medyo malagkit siya, basta masarap siya, matamis. Ito talaga ang nagustuhan ko at talagang masarap ang steak nila, sobrang creamy ng sauce at talagang masarap. Shoutout ka din pala sa mga kasamahan ko, si Kadundon, Jason Lasso, Haring T V, Ross Castillo, Rona and Riyad, at si Mel De Guzman. Shoutout sa inyong lahat and mga Lodi, thank you sa lahat sa inyo.
With tzatziki? No, with whiskey.
Ito yung nachos na pag binuhusan mo ng sauce ay talagang umuusok o talagang, di ba? Kita nyo yung umuusok yan. At syempre, yung pambato namin si Ross Castillo ng Riyadh. Ayun o, ang ganda at ang cool niya kumanta dito sa, nakisali siya sa live band. Dito nga pala kami kumain sa Grid and Grill Restaurant. Grabe, sobrang relaxing talaga ang lugar na to. Habang kumakain ka, may kumakanta na mga kababayan natin dito. Grabe ano, parang Pilipinas lang. Namiss ko tuloy yung Pilipinas. Hanggang dito na lang po mga kababayan. Like, follow, and share, comment, and mag-ingat po kayong lahat kahit saan man sulok kayo ng mundo.